California, Australia, Jordan, Guam, Turkey, Paris, United States of America, United Arab Emirates, Dubai, hello, Qatar, Saudi Arabia, Singapore, Hong Kong, Malaysia, Taiwan, Japan, Kuwait, Lebanon, Thailand, Atlantic, Pacific, Wisik Wisik, Pitik Pitik, Walastik, Ek Ek, Tuba Chenes, Check Check, Chinese, hello Philippines! Ako diay si Inday Cordapia, nga anak ni Papa Luloy ug ni Mama Ilda, nga naningkamot naning tiil dinhing nasura, alang sa kaugmaon sa akong pinalanggang pamilya, ug dili para ninyong mga chismosa. Basin nasuko mo nga atong pag-uli nako, wala ta mo tagaig pasalubong bisan usa. Mao ra man gihapon kung tagaan ta mo, makadungog man gihapon ko og istorya nga mauna, mauto, mauni ug unsa pa. Maulay huna-hunaa nga sa akong paglakaw dinhang dapita, usa ka gatos ra ang akong kwarta ug wala gani mo midunol. Bisan mensahe na lang nga pag-amping sa imong adtuan, akong higala. Sakit pamalandungon nga nibiya ko sa akong pamilya, apan akong gilig-on akong kaugalingon. Bisan gahuot akong dughan, samtang hinay-hinay kong gitikang akong mga batiis palayo nila. Kugos-kugos ang mga pangandoy nga akong aswaton sila sa kalisdanan nga walay sama. Bay, nakabalak jud kog pinaigpot karong adlaw, bay. <laughs> Sakto ba to balak nako, bay? Bitaw sa tinuod lang. Wala ko naghilak para niya. Naghilak ko para sa akong ginikanan. Kay di ko gusto mabalaka sila nako. Okay ra uy, ako pasakitan ninyo, anad na ko sa kasakit. Sugod pa sa gamay ko. Kabalo mo atong sa unang panahon nga mga mi pito mi kabuk, walo mi kabuk, usa ra ka salmong bugas. Amo na lang haluan og saksakan na lang namo og kamuti, balanghoy baron. Nya amo sudan ulo sa bulad, amo ra na sa buwan. Sa gulag tinangkong pahit na namo, bay. Mulakaw ko. Mag-eskwela ko, high school sa una, balon usa ka salmong bugas, mais. Didto ko nag-star sa ako lola. Ako lang gidiskartehan na tagsak kutsara ra ako lungagon.
Para budget gid kay nya tagaan akong balon sa akong papa dos. Mangayo lang kog tres dito sa akong ayaan sa Tiya Sinda sa una, maligya man to siya kuan sa una bay. Maligya man to siya bingka sa una bay. Pero tigin akong pakiloy siya nga tiya punin taon ni tres. Gihatag ni papa balon sa kuan 2 pesos ra. High school ko ato bay. Layo kay baklayon, baklay na ko na bay. Agig suba, buntod, kalibunan, baklayon ako na bay paingon dito sa akong lola. Pero bisan kanus wa ko nagmahay sa akong ginikanan, sa among kalisdanan. Ako pa nang gihimo nga inspirasyon para maningkamot ko. Pas dako ko pasalamat nga naabot ko diri dapita. Nga gitugot sa kahitasan nga iya kong akong mga tiil dalon niya ni dapita. Lakaw ko sa amoa. Sa una nga pila ray balon ako sa high school. Ningkamot na lang ko pag-abot ko sa lula kay akong lula sa una maligya man mga biko, mga saging. Saksi ako mga classmate sa akong kinabuhi sa una. Diskarte taman-taman, high school pa ko ana ha. Maligya kog saging biko. Gani dili na ngalan ang ilang itawag sa ako ah. Saging biko, mao nay ngalan ako tong high school ko. Pero wala na ko na panong balingaw eh. Okay ra sa kuha. Magsikog katawa. Nga mao na ilang itawag sa kuha. Okay ra. Ningkamot ko taman-taman. Karon wala gid ko, wala ko yung gibasulan sa tanang mga kalisdanan nga na ako naagian. Naningkamot ko para sa akong pamilya. Busa kamo diya ay magpanghilabot nako kay wa gid ko nang hilabot ninyo mga bay. Basta bahin na sa akong pamilya gyud. Ako okay ra sakitan ko ninyo, dawat na ko na. Lain mo ko masuko bay kay suko ko sa usa ka tawo kay tigumon man gina ko mga sala nila. Di man ko dayon kanang urada-urada nga moprangka sa tao, dili ko ngana. Kay dili ko gusto gubot. Ako daghan mga sumbong mga tao diha mo na to pag uli nako. Wa gyud kilaglag, balay merkado, balay merkado jud ko. Nakalaag lang ko atong kuan kanang reunion na batchmate nako to high school. Pero kanang maglaag-laag mga silingan wala ko ana kay kapoy na kay mga istorya daghan bitaw. Kasumbag niya ka. Nya lisod ra ba kay kitag away ba, di ko ganahan gubot jud, di ko ganahan jud. Kay busy kay ko karon sa pag paningkamot para sa akong pamilya, dili na ko na mga chismis-chismis na hasol na sa kinabuhi problema. Basta bahin lang sa akong pamilya, basta inyo lang ang pasakitan ako mga malas kinabuhi, mga igsuon akong ginikanan. Ayaw lang ko niyo pebaw ah. Kay di lang ko magsaad. Basta kabaw ang kahitasan nung unsa akong gihimo para sa akong pamilya.
Wala ko gihimo karon na para na lang nila tanan. Muna kamo di ay mo pag-apil-apil pag pangilabot sa inyong mga kuan, mga kasilinganan sa inyong mga isig katawo. Concentrate mo sa inyong mga usag-usa. Tarungan na inyong mga pamilya. Kaya ako busy na kay ko karon sa pagpaningkamot para iahon ako sila tanan sa kuan kalisdanan. Sige bay, padayon na ta bay, okay na ko. Daghan ding salamat sa tanang mga nag-comment sa akong post ganiha. Di gina ko mapungan bay ba. Makahilak man ko, sorry kay ninyo. Basta pagawas lang ko sa akong gibati gud, kabalo ko nga kamo bud daghan kay nagchat sa kuha. Salamat sa tanang nag-inbox, tanang mga nag-comment, magkatawa ko nga maghilak. Mintras nagbasa ko sa inyong mga comment, nagtulo-tulo akong luha nga <laughs> sige po katawa na akong luha diri. Lain mo humihilak bay sa humihilak bay kay magsige na lang ko hilak. Mauna na lang noon ako tanang mga kasakit, mga palaaway kay mo ba. Ay kay mo kun yung away-awaya kay ngano. Mahilak ko na lang ko magsige na lang ko hilak, ludanan ra ba kay ko bisag sige ko pagkatawa, ludanan kay ko. <laughs> Okay na. Ay, lagpot ko laway. Okay na, okay. Sige, magpabumbum na tayo. Bahala na. Okay na ko, bay. Salamat kay inyong tanan. Basta salamat kay inyong tanan. Pasalamat kay ko nga naabot mo sa kinabuhi. Dako ako pasalamat sa kita sa naabot mo sa kinabuhi. Wala ko nag-expect nga ing anak kadaghan ang nag-love nako. <laughs> Salamat kayo. Sige, dili lang ko pa apekto, wala problema na basta ayaw lang ninyo gilabti akong mga mahal sa kinabuhi kay makasumbag jud kog hangin ani. <laughs> Di bitaw bay, di ko ganahan gubot jud. Basta mapagawas lang ko sa akong gibati ay kamo og kinsa to akong giingnan, wala ba ako ga-mention og ngalan og kinsa to. Naa lang ko giingnan mga lima ka tawo. Ug kamo kanang lima ka tawo nga akong giingnan din na kung naapoy balahibo na inyong mga dila. Sige, ihatod na ninyo ito, walay problema, dili ko mahadlok na. Total wala man ko nangilabot nila. Basta pagawas ako sa akong gibati. Kamo na bahala, kamo na bahala mo explain nila. Ug ako ra pa'y bahala inig uli nako. Di man ko magpag-away, istoryahon lang nako. Ismailan pa nako. Pakpakan pa nako og batiis, mag-apir-apir pa mig ilok. <laughs> Ala, birada na ta. Katawa lang ko aning kuan aning inbox ako ani Noy de la Cruz. Ana siya nga, "Hello Ate Joy, nakakita ako sa video nimo. Relate kay ko. Relate kay ko kay mao po'y gihimo sa ako ah. Ayaw lang sila tagda kay dili sila makatabang. Na feel jud nako imong kaguol. Sa bagay, makalagot jud na ng mga tao nga insecure. Naa diay ko diri sa Saudi, mingaw jud kayo, usahay maadto na lang ko sa bodega ug muhilak. Bahala lang makit-an ko sa ilaga ang maghilak ko." <laughs> Bye, Noy de la Cruz, kakatawa jud ko sa imong comment. <laughs> Imong tatong gustong ilaga. God bless nimo, bye Joy. Bye Joy daw ko, go lang nang go.
Salamat bay, God bless you most. Hi Jobit, Ate Jobit Jabar, hello, bye Juliet Kyodo. Ug sa imong mga minahal sa San Isidro, Davao Oriental. Sa Aconia family ug sa Cabiles family. Bumbum kini gikan ni Juliet Kyodo. Kyodo ba ni bay o Kudo? Bahala na ka bay. Hi kay Lian Oliveros. Hi Boyser Rit bay. Bumbum ko sa akong pamilya sa Camotes. Kay Vanessa Lo Florentino. Kay Mary Eden May Florentino. Kay Shemara Sofia. Kay JB Gregorio Boyser. Sa akong ate Luchi Boyser. Sa akong bana nga si Biscayno Nicolzon. Hello, hello ninyo mga bay. Pabumbum kini gikan ni Boyser Rit. Hello bay, akong laway bay. Sige nagpamisik bay. Sige lang bay. Kay bangko ra man gihapon ni mapiskan bay. <laughs> Ako ra gihapon muling ko ni notbras kita ko gahapon. Hello bay, Gino J. Alebio. Ga-comment ni siya. Ga-comment ni siya bay. Siya nga. Pabumbum bay, pabumbum ko sa akong mga kahigalaan ug sa mga classmate nako sa una. Ambot asan sila gibutang sa Ginoo karon. Sila si Charlie, Dondon Comida, Dante Rabe, Jonathan ug Jeffrey Lahilahay. Bay, nakita niyo ko laway <laughs> nipisik jud. <laughs> Kay Ronel Gimimba ug Christian Estuya nga dili jud magpakopya og assignment sa mathematics sa una. <laughs> Bay, kakatawa jud ko ani bay, basta. Hinumduman ba gid nimo mga classmate nga dili magpakopya og assignment. Ano di po ka magpa-assignment og imuha bay, tapulan jud kay ka assignment no. Pabumbum kini gikan ni Gino J. Alibio nga naa karon na ning kamot na ning tiil sa Dubai, United Arab Emirates, sa Jebel Ali District. Hello nimo bay diha sa Dubai. Naot okay mo kahimtang Dubai bisan pag unsa ka bugat mga problema pa sa ano nato bay, ato lang nang isalibay sa atong luyo bay. Og hinaot nga sa loon atong <laughs> sa atong luyo. Okay na bay. Hello bay, Rina Kimko diha sa Jabir Ali. Minga ra ba ang taon kay kuno niyang lugar labaw pa kuno sa bukid. Ingana man jud na bay, pareha silang kita ni, iya iya lang taglingaw-lingaw, pareha sa puta ni wala man pumigawas bay. Ari lang gumi, lingaw-lingaw lang ta sa atong kaugalingon, bahalag mingaw, ingani man gini atong kinabuhi. Hello, J Banter. Hello bay, Mims Zamurin. Hi kay Jinx Maritan, kay Jairin Sair, Sairin Sair dai ni. Hello kay Josel Puerta. Hello bay Norien Jane Maglangit from Kuwait. Nagchat ni sa ako, Abanti ba, Abanti Bisaya. God bless you bay. Nga na siya sa kuha nga di lagi ko naman ang balingan ng mga kuan lagi mga way mahimo sa kinabuhi. Hello bay, si Ronald Gonzaga.
Arabay, napabumbum na tiga bay. Hello bay, Mary Cor Pardo. Gipabumbum ka sa imong igagaw nga si Ginger Pardo. Hello, pabumbum ko bay sa akong mga kaparintihan diha sa Kiukab, Linabo, Malaybalay, Bukidnon. Kiza, Nabukay, Mandado, Lugo, Lascuna, Hayog, Ibarula. Nagpabumbum Anali Abukay Mandado ng Singapore. Hello ninyong tanan, daghang salamat sa kanunay ninyong pag-atang-atang sa akong video bay. Lingaw-lingaw lang kita ni bay. Ayaw mo kabalakan ako bay. Okay ra kay ko bay. Anad ako mga kalisdanan, mga kalisdanan, mga kasakit anad na ko ana bay. Basta kay ipadayon lang kita sa atong tagsa-tagsa kinabuhi. Tanawa ko ni nga bay, oh, dili mahalata nga nay problema. <laughs> Sige ra magani ni smile na mo kay ko ninyo ay nagkatawa si kog mayo bitong na ni comment og duldul din. Na ihikot ko no sa duldul kay sila may nabuang napay chat sa ako si Habib Galbi nga na sila nga na siya nga wa man ka nabuang bay, kami may nabuang ani kay <laughs> sige mi katawa naga tan-aw sa imong video, wa ikaw wa ka nabuang, kami may nabuang ani kay sige lang atang sa imong video nya maski katawa kami raw sa matingala ang among mga higala nga nakakita na mo kalit ra mi katawa, kami may nangabuang ani nangaslilisngag nagko ng buho imong ilong mapapangig na mo nangaway na ug kinatawa sa imong video. Daghan kay salamat <laughs> ninyo tanan bay. Makatawa ko as kinsa tong nag-comment nga kuan na naibog lang ang mga silinganan na kaya akong mama kada buwan gid makadawat og certificate og KPTN. <laughs> Bitaw bay, daghan kay salamat ninyong tanan, malipayon ko nga naabot mo sa akong kinabuhi, malipayon ko nga gihatag mo sa Ginoo sa ako na limot ko sa akong mga problema ug busy na kay ko entertain ninyong tanan. Basta sa wala lang nako ma-reply, wala na ko ma-entertain, pasayloa lang ko ninyo mga bay. Basta kay naa mo tanan diri sa akong dughan, dako ay ko pasalamat gid sa kahitasan. Kanunay lang ta nga magpadayon sa atong sa kinabuhi bisan pag unsa kabugat ng mga problema nga atong gipas-an, kaya nato ni kay mo ni gihatag nga papel sa ato sa kahitasan. Daghang salamat ug maayong adlaw pa man gud diri bay, maayong adlaw ug gabi kanato tanan. I love you all.